Ang isa pang kadalasang paraan ng pagparada ng sasakyan sa mga parking area maliban sa paatras ay ang paabante. Parehong merong advantage at disadvantage ang forward at reverse parking, kaya dapat ay marunong ka na gawin ang mga ito. Ito ang pang-apat na bahagi sa mga serye ng mga tutorial video tungkol sa iba't ibang paraan ng pagparada. Ang una ay ang tungkol sa mga bagay na dapat mong malaman sa pagpark ng sasakyan. Ang pangalawa ay tungkol sa parallel parking at ang pangatlo naman ay ang tungkol sa pagparada ng paatras. Para mas madali na matutunan ang pagpark ng paabante, dapat ay marunong ka na ng mga basic ng pagliko, kaya kung hindi ka pa sanay na gawin ito, mas makakabuti kung panoorin mo muna yung ginawa kong video tungkol dito. Ang link ng lahat ng mga nabanggit kong mga tutorials ay nakalagay sa video description sa ibaba. Ito ang Pinoy Car Guy para ituro ang mga bagay na dapat mong malaman kung gusto mong magawa ng tama ang forward parking at pati na rin kung paano lumabas mula dito. Pwedeng gawin ang forward parking sa iba't ibang uri ng parking spot. Ang isa sa pinakamadali ay ang parallel parking kung meron pang sapat na space dahil itatabi mo lang ito sa gilid ng kalsada. Ang sunod ay ang angled o diagonal parking kung saan kailangan mong iliko ang sasakyan hanggang sa makapasok na ito sa loob ng parking spot. Isa rin ito sa madaling paraan ng pagparada ng paabante dahil hindi na nito kailangan ng malaking clearance bago lumiko. Sapat na dito ang 2 hanggang 3 talampakang distansya mula sa mga nakaparadang sasakyan, depende sa kung gaano ito kahaba. Pero kadalasan sa mga diagonal parking area ay one-way lang ang access lane, kaya mas mainam kung kaya mo itong mailayo pa ng kaunti bago lumiko. Pero maliban dito, meron pa rin ilang mahalagang bagay na kailangan isaalang-alang para maisagawa pa rin ito ng tama. Ang pinakauna dito ay syempre, ay ang paggamit ng signal light depende sa kung saan side ka magpa-park. Tingnan ang paligid kung merong dadaan na pedestrian o kaya ay merong lalabas na ibang sasakyan. Habang papalapit ng papalapit sa parking spot, ay kailangan mo na ring magmenor o mas bagalan pa ang takbo ng sasakyan para mas matansya mo ang pag-ikot ng manibela kapag kailangan mo ng lumiko. At habang nagme-menor, isabay na rin ang pag-double check kasama na ang likuran para masiguro na wala nang magiging sagabal sa iyong pagliko. Kung automatic ang inyong sasakyan, ilipat mo na ang kanang paa sa brake pedal at alalayan na lang ang takbo ng sasakyan hanggang sa makapasok na ito. Kapag sa mga manual naman, pwede mo nang ilipat sa segunda o primera ang kambyo at timplahin na lang ang clutch at accelerator para hindi mamatay ang makina.
Kung gusto mo naman ng palatandaan kung kailan ka dapat lumiko, kapag tumapat na ang iyong side mirror sa unang linya ng papasukan mong sasakyan, pwede mo nang kabigin ang manibela papunta sa parking spot. Ito ang pwedeng gawin kung nasa 2 hanggang 3 talampakan lang ang distansya mo mula sa mga nakaparadang sasakyan. Pero kung kaya mo naman na makagawa ng 4 na talampakan o higit pang clearance, pwede mo nang ikutin ang manibela kapag tumapat na ang side mirror sa license plate ng katabing sasakyan. Sa pagliko, kailangan mo pa rin bantayan ang gilid ng iyong sasakyan na huwag sumabit sa katabi nito sa pamamagitan pa rin ng side mirror, kaya importante na dahan-dahan lang ang pagpasok para pwede mo pa rin ayusin ang direksyon o kaya ay huminto kung talagang medyo alanganin. Maliban sa gilid, kailangan mo rin palaging tingnan ang kabilang kanto ng iyong sasakyan sa unahan para hindi ito tumama sa kabilang sasakyan. At habang umaabante at humaharap na ang sasakyan papasok sa parking spot, muli nang kabigin ang manibela hanggang sa bumalik na sa tuwid ang mga gulong sa unahan. Siguraduhin rin na nasa gitna ka ng parking spot para hindi ka masyadong nakadikit sa magkabilang sasakyan at para hindi ka mahirapan na buksan ang alinman sa mga pinto. Tingnan rin sa unahan kung meron itong parking stopper para alam mo kung hihintayin mo na lang na tumama ang mga gulong o kaya ay kailangan mo pa rin tansyahin kung kailan ka dapat na huminto. Meron akong kaunting tip para mas mapangalagaan mo ang mga gulong ng sasakyan kapag merong stopper ang isang parking spot. Karamihan sa mga nakikita kong mga driver, kapag tumama na ang mga gulong sa parking stopper, agad na inaapakan ang preno at itinataas ang handbrake. Medyo hindi ito maganda para sa mga gulong lalo kung mabigat ang sasakyan at matagal mo itong iiwan dahil hindi pa ito nakalapat ng maayos sa semento. Kapag pantay naman ang parking spot, matapos na tumama ang mga gulong sa stopper at tinapakan ng preno, ilagay muna sa neutral ang kambyo at dahan-dahang i-release ang brake pedal hanggang sa lumapat na ang gulong, saka mo gamitin ang parking brake. Kung gusto mong masiguro naka-straight na ang mga gulong sa unahan matapos na makapag-park, pwede mong iatras ng bahagya ang sasakyan. Kapag bumaling ito sa isang direksyon, ikutin mo ang manibela papunta sa kabila hanggang sa maging tuwid na ito, saka muling iabante at huminto. Ang pangatlong paraan ng pagparada ng paabante ay ang perpendicular parking. Katulad ng sinabi ko kanina, medyo mas mahirap ito kumpara sa diagonal parking dahil kailangan mong lumiko ng 90 degrees. Pero kapag nakukuha mo na ang diagonal parking ng tama, madali mo na rin itong matututunan dahil alam mo na ang mga basic ng pagpark ng paabante at meron ka na lang kailangan idagdag para magawa mo rin ito ng tama. Maihahalintulad ito sa pagliko sa isang makipot na kalsada sa isang intersection.
Di tulad ng diagonal parking, kadalasang two-way ang access lane ng mga perpendicular parking area, kaya mas madali kung sa kaliwang side ka paparada dahil meron ka na agad clearance sa pagliko dahil kailangan mong tumawid sa kabilang lane. Pero kailangan mo pa rin magdoble ingat bago lumiko dahil maaaring merong paparating na sasakyan mula sa unahan o kaya ay mag-overtake mula sa likod, kaya palagi pa rin maging alerto. At dahil hindi mo pa agad na nakikita ang parking spot kung meron itong sagabal, kailangan ay dahan-dahan pa rin ng pagliko at magkaroon ka ng sapat na oras para i-check ang mahalagang bagay para magawa mo ito ng maayos. Ang pinakauna ay dapat ay wala itong maliit na sasakyan katulad ng tricycle o motor. Tansyahin rin kung kasyang makakapasok ang iyong sasakyan dahil minsan, merong mga driver na hindi inaayos ang pagkakaparada ng kanilang sasakyan kahit nasakop na nila ang kabilang parking spot. Ang sunod ay tingnan rin kung meron itong parking stopper. Kailangan mo pa rin mapanatili sa gitna ng parking spot hanggang sa tuluyan ka na makapasok at huminto. Pero kapag sa kanang side ka naman magpa-park, ay medyo mas mahirap ito dahil nasa kanang side ka rin ng access lane, kaya wala ka rin masyadong clearance kung kakabigin mo agad ang manibela. Kailangan mong mailayo ang iyong sakyan ng mga 8 talampakan mula sa mga nakaparada sa kanan, depende sa kung gaano kalaki ang iyong sakyan at ang mismong parking spot. At kung sigurado ka na wala ng ibang sakyan na magiging sagabal sa pagliko, kapag tumapat na ang bintana sa passenger side sa pangatlong sakyan mula sa parking spot na paparadahan mo, ay kabigin mo muna ang manibela papunta sa kaliwa habang umaabante, at kapag nakagawa ka na ng sapat na clearance, ay agad na itong ikutin papunta sa kanan para makapasok na ito sa parking spot. Ang paglabas mula sa forward parking ay kailangan magawa pa rin ng mas maingat dahil paatras mo itong gagawin. Importante na mas mabagal rin ang paglabas mo mula dito dahil isa rin ito sa mga kadalasang nagiging dahilan ng isang aksidente. Masyado kasing limitado ang iyong makikita kapag ganito, lalo na kapag parehong malaki ang mga katabing sakyan. At katulad pa rin nung una bago pumasok, ang pinakaunang dapat gawin ay gamitin ang signal light depende sa kung saan side ka liliko. Kapag halimbawa na gusto mong lumabas papunta sa kanan, kailangan mo munang umatras at lumiko papunta sa kaliwa para maiposisyon ang sakyan paharap sa kanan. Mas madali mo itong magagawa kung merong mag-guide sa'yo sa labas o kaya ay meron kang kasama sa loob ng sakyan sa likod para tingnan ang magkabilang side kung merong paparating na sakyan.
Malaking tulong rin kung merong parking sensor at reverse camera ang inyong sasakyan, pero kailangan ay kaya mo pa rin lumabas mula sa forward parking nang kahit wala ang alinman sa mga ito. Kung hindi ka pa sanay sa pagpaatras, meron na rin akong ginawang hiwalay na video para dito. Sa pagpaatras, kailangan ay huwag mo munang masyadong galawin ang manibela para dire-diretso lang ang pag-atras hanggang sa makalabas na ang mga gulong sa unahan bago pwedeng ikutin ang manibela dahil babaling ang harapan nito papunta sa katabing sakyan. Palagi pa rin tumingin sa kaliwa, lalong-lalo na sa kanang likuran para masiguro na wala kang maaatrasan. Kapag sa tingin mo ay hindi mo na matatamaan ang katabing sakyan, ikutin na ang manibela ng dahan-dahan hanggang sa magkaroon ka na ng sapat na anggulo para kabigin ang manibela pabalik sa kabilang direksyon at tuluyan ka na makabalik sa access lane. Ilan lamang ito sa mga bagay na dapat mong malaman para magawa mo ng maayos ang pagparada ng paabante. Kung ito ang unang beses mong makapanood ng aking tutorial, pwede mong i-check ang aking channel dahil marami na akong ginawang videos, mapa-manual man o automatic ang inyong pinag-aaralan. Kung meron kang bagong natutunan sa videong ito, pwede mong i-like at i-share na rin sa mga kaibigan at kakilala para mas marami pa itong matulungan. Kung meron ka namang katanungan o request na gawan rin ng ganitong video, i-comment mo lang ito sa ibaba. Huwag rin kalimutan na mag-subscribe at i-like ang ating Facebook page dahil marami pa akong ginawang videos tungkol sa mga sasakyan at pagmamaneho na siguradong makakatulong sa iyo. Muli, ito ang inyong Pinoy Car Guy.